Guys, magtatanim si Mister ng gabi. Tingnan natin kung paano magtanim ng gabi, guys. Yung gabi na ginugulay yan. Magandang magandang araw, guys. Andito ulit ako sa kaingin. Tatanim ng gabi si Mister. Ah, ganito pala ginagawa niya, guys. Oh. Ayan. Hinihili, inaano niya. <clears throat> Parang ano, parang hinuhukayan niya ito siya, guys. Yung gitna. <clears throat> Hukayan niya mula rito hanggang doon sa dulo. Tapos ganun din dyan. Ay, guys. Ayan, nakapag-umpisa na siya magtanim. Ayan. Ayan, tanim na niya yan. Ayan na, guys. Ayan. Ayan, taga ano lang ako. Taga tingin lang. <laughs> Anong gagawin ko?
Sumayaw.
Sumayaw. <laughs> Sasayaw daw ako, guys. Sayaw. Wala kasi akong lagayan ng aking cam. Ay, dito pala ay luya, guys. Ayan, oh. Luya pala dyan. Ay, ito, tumubo na yung luya, oh. Ayan siya, guys, oh. Tumubo na yung luya. Ito na. Ayan. I-try kong ipatong. Ayan. Ay, hindi naman kita si Mister. Hindi naman, guys, kita.
Kita ba, guys? Hindi kita. Dito. Kita ba, guys? Kita ka ba pa? Ayun, kita. Para ako, guys, yung taga ano sana. Ako yung tagalagay sa butas. Tapos siya yung mag-aano ng, yung magbubutas ba, tapos ilalagay ko yung ano, gabi. Sa nabutasan niya na. Yun sana.
Araw na lang, oh. Pati na yung mga pichay. Ang dami.
Ay, ang daming pechay. Ay, pechay pala yung sinabog dyan. Pechay din.
Pichay with luya yan.
Pechay with luya pala yan, guys. Ay, pechay pala yan, guys, oh. Ang dami, oh. Naku, yung mga aso pa naman nagagala dyan. Yung mga aso namin nagagala. Yan, ganito lang gagawin ko. Kukuha tayo ng lagayan, ng patungan. Lang guys, maghahanap tayo ng pagpapatungan natin. Wala kasi akong lagayan ng... Ay, ito yung mga binilog-bilog niya guys, sila mo. Binilog-bilogan niya pa yan. Yan o. Yan, may mga tanim na daw yan guys. Ang mga tanim dyan ay ano. Di ko alam kung ano mga tanim ni Mister dyan. Ay, mga pechay pala yun nandyan. Diyan sana ako dadaan. Ganda lang ako.
Yung kasama namin yung doggy namin. Mamaya kukuha ko niyan. Yung talbos. Yan, wait lang, guys. Yan, bye-bye muna. Thank you for watching. God bless sa ating lahat. Thank you. Thank you for watching, guys. Huwag kayong manawang manood sa aking mga ina-upload na video. See you soon.